Isang power amp ang ating gagawin. Hindi siya umaandar dahil nasunog ang kanyang half channel. Ang nangyari raw rito ay napagdikit ang positive at negative ng sa speaker. Kaya nasunog siya, bumigay siya. Ayun, ating alamin kung ano-ano ang naging sira ng LX20 na power amp. Ito, nabuksan natin at atin nang chinek kung ano-ano ang naging sira. Ay, ito nga palang isang kanyang channel ay buo naman sa ating pagche-check. Ito lang kabyak o half channel niya ang nasunog. Yan, pakikita ko kung ano nga ba ang naging sira ng LX20 na ating ginagawa. Ito. Atin ang kinalag ang kanyang board. Yan, kinalag na natin ang kanyang board. Ito, tinamaan natin to. Hindi na lang natin tinanggal. Yan, dito sa kanyang isang side ay bali dalawang yan, transistor, power transistor ang nadamay o nasunog. Yan. Ito naman sa kabila, ayan, ay isa lang na power transistor dito sa 1943. Dito sa ito yung 5200, isa lang ang kanyang nasira o na-damage o nag-short dito sa 5200. Dito naman sa TTA 1943 ay dalawa ang tinanggal na rin natin ang kanyang drive. A1837 ang value. Ang isang sa nasunog, pumutok yan. Kitang-kita talaga may crack siya. Yan, may crack. Itong ating 1837. Ito, natanggal na natin.
At dito naman sa kanyang mga resistor, ayan, ay 5 ang nag-short, nasira. Ang value niya ay 0.33 ohm. Atin na lang in order ang mga pyesa nito. Ayan, at meron pang nadamay na 150R at saka 10R. Ayan. Saka isang 5401. Ito, papalitan na rin natin ito, itong 551. Ito, saka itong C47 and 93. Ayan. Sama na rin natin ang papalitan ito. Dahil antayin na lang natin ang ating order na mga pyesa. In-order natin sa online kay Drin Electronics. Doon tayo kumukuha ng pyesa. Medyo kompleto kasi doon at mura. At isa pa ay talagang mga original din ang ating mga nabibiling pyesa kay Drin Electronics. Yan ang mga naging sira, naging damage pagka ang speaker ay nagpagdikit o napag-short. Ayan, kalimitan tinatamaan itong ayan, power transistor niya at itong kanyang pinaka-drive. Ayan, saka ilang resistor. O, ito, dumating na ang ating mga in-order na pyesa. Ito, one set. Ayan, mga bago siya. Saka ito. Ayan, tinanggal na rin natin ang ating mga drive na palitan na C4793 ang kanyang value. At ito, naikabit na rin natin yung mga kanyang power transistor. Yan, atin na lang ikabit para malaman natin kung okay na itong power amp na LX20 na payari sa atin. O ayan, napalitan na natin ang mga pyesa na nasira. Bali 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, bali 12, 13, bali 13 na pyesa ang ating pinalitan. Dito sa isang pagkakamali lang na nagdikit ang positive at negative. I-assemble na rin natin. Ngayon, testingin na lang natin i-switch kung mag-power na itong si LX20. Yan, switch. Yan.
Ayan. Okay na siya. Sumindi na yung kanyang active A and B. Ayan, itetest na lang natin sa ating speaker kung okay na itong ating ginawang LX20.